So ito guys, no, para makita natin ang bukol. Hala, yun, akala ko talaga simple-simple lang. Sa mga ano ha, uh, para lang to sa mga adult. Yan pala. So guys, ayan nga no, pupunta nga tayo. Ito may mga dala ako at may dadalawin ako na yung bata na ibibigay ko tong tulong sa kanya. So, so dito tayo dadaan guys, no. Ito yung papasok dito sa ano. Dito kasi yung mga bahay nila ay uh, dito ang papasok. So sana hindi ako malaglag. Sakit ang ulo ko. Hi kuya, mayong hapon.
Balik ko niya.
<laughs> Oo. Pwede ba yung mga ridiri kuya, no? Dito papasok. Ito mga idol ay sa talagang magkirang-kirang ang mga daan dito, no? So hinay-hinay lang tayo mag magpasok dito kasi baka tayo ay malaglag.
Hi, ma'am.
Uy, mayong hapon. Diri kay ano?
Nasa amin man ba mapunta ka rin sa bahay namin?
Ah, mamaya po. <laughs> Mga Bisaya, no? Bisaya.
Oo.
Oo, Bisaya. Mo ari mi diri sa kuan. Mo punta kami dito sa yung bata nga.
Ah, kay Balong.
Oo. So dito, hinahinay ka baka dito ako ma malaglag ako dito baka kaka <laughs> ano, binagyo kayo dito.
Hello po.
<laughs> Oo, punta nga tayo dito. Ang ah, oo. Sana ba 'yun? Hindi ko na matandaan. Agoy Ginoo, aray ko na baga. Asan ba 'yun? Agoy <laughs> Ginoo ko. Murag makirang-kirang tayo dito. Kasi yung daan. Ah, iro. Aray ko. Ito tayo guys. Pobre-pobre lang muna tayo ngayon, no?
Guys, this video guys.
For today's video guys.
Matuyin natin yung bibig guys.
Mudiretso ganito. Uy, mas... Ah. <laughs> Nay mga iro diri. Nay mga iro. Aray kong Ginoo ko. Asa na ba yung bahay ni Bibi? Makahingal pala nino. Hi kuya. Mayong hapon. Magandang hapon. Nandyan si Bibi? Okay. Saan si Bibi? Hi! Tanggal muna ako sapatos. Kumusta? Ha?
Okay lang.
Okay lang, tika lang, magtanggal muna tayo ng sapatos. Kasi syempre, higaan na ang ating ma... Kuan.
Bibi, alika dito. So, guys, oh. Andito na nga tayo sa pamamahay nila ni Kuya, no?
Sunny.
O, si Kuya Sani. So, ikaw, Kuya Sani, ay tito ka ni Bibi. Anong pangalan niya?
Apo. Balong.
Balong? Ah, lalaki ka.
Ah.
Ah, lalaki siya. So, eto nga, ito, kasi nagsabi ako na pagbalik ko dito ay magbibigay ako dito. No? Kasi dati pa ako pumupunta dito, Kuya.
Apo.
So, eto, be, eto yung bigay ko sa'yo, ha? Sana magustuhan mo naman yan.
Thank you.
So, ayan nga si Baby, guys, no, ay siya siyang may karamdaman. So, ayan. Gusto mo ba yung kainin? Mm-mm. So, siya kasi, guys, si Bibi ay walang bawal sa pagkain. So, at ito. Ito. Ito, may Milo siya. Yan. Sana, sana natutuwa ka nito, be. Kasi hindi pa naman ako mayaman, no?
Mm.
Eto, <laughs> pag mayaman na ako, marami tayong grasya. Ngayon, kunti-kunti pa lang ang grasya. Di ba, nakita kita noon na kumakain kang pansit canton?
Mm.
Ito, gusto mo ba yan? Yan. So, siya, ano, eto, may Yakult din.
Yun.
Ito, may Yakult yan.
Umaga.
Favorite mo yan, Yakult? Ito, no? Eto.
Lata.
Hindi ko kasi alam kung anong favorite mong kainin, Bi.
Okay lang.
Okay lang yan sa'yo?
Opo.
Siyempre, may Star Margarine para tumangkad ka.
Palaman. Palaman.
<laughs> Para tumangkad ka, ha?
Wow, sarap.
Salamat.
Tapos, siyempre, may bigas.
Lunch meat. May ulam na palaman pa.
Oo. <laughs> May palaman pa. So, ayan.
Ayos ang Pasko namin. Ganda. <laughs>
Oo. Siyempre, kasi nga nakita ko yung ano, karamdaman ni Bibi. Ku- Bi, ano, kailan pa ba yan nag-umpisa ang imong sakit?
Matagal na po.
Matagal na? May ilang taon na yan?
Mga fourteen pa lang po ako.
Eh ngayon, ilang taon ka na?
twenty-six.
Ah!
Mm.
twenty-six ka na ngayon?
Mm.
Sa liit, bakit ang hindi siya lumaki?
Sa gawa po sa ano yan, sa sakit niya. Ano.
Masakit po po.
Bakit man nakatali yun, kuya, ang iyang ulo, nakatali ng...
Inano niya po yung nahiya siya sa, nahiya siya ipakita yung buko niya eh.
Malaki ba talaga siya?
Meron din gano'n eh. Pero ginag- minsan nililinis naman ako namin para ano.
Ah, ibig sabihin may sugat na siya?
Ah, nililinis namin pag ano, pag siya
Ah, may...
Tapos may lumalabas kong mga nano.
naliligo. Ah, nililinis na lang.
Ah. Mm, ano ba sabi ng doktor, kuya? Gagaling pa ba yan siya?
Depende po sa ano, kasi siyempre pag pinagamot mo yan, pera din ang malaking kailangan. Wala naman kaming pera. Kaya konti na alaga lang sa pagkain, alaga sa linis. Ano lang po ginagawa namin.
Yun ang payo ng doktor, na kailangan lang siyang kumain.
Ah,
Tapos, ano ba, hindi na daw yan gagaling talaga siya kahit ipa-doktor?
linisin. Pero siguro magaling naman kasi matagal na siyang, hindi naman, buhay naman siya eh.
Mm.
Kasi kung talagang malala sakit niya, matagal ang patay eh. Di ba?
Kawawa. Ito siya, kuya. Ito, ito siya kasi, di ba, parang may bukol din.
Hindi. Ano na siya, parang yung laman niya, hindi na siya maano.
Hindi, hindi. Tapos dito din, ano.
Ah.
Ah.
So ito nga mga ka-idol, ito yung bukol niya kuya.
Ah.
Hindi malaki na pala ang bukol niya.
Mm.
So tapos sa likod, ayan. So nahihiya siya guys na uh, makita yung bukol. Tapos dito be, eto masakit din to? Oo, umabot na nga dito ang bukol. So sa twenty, si twenty-six years old ka na.
twenty-six.
So hindi talaga siya lumaki.
twelve years na. Mga sa sampung taon na.
Oo. Kailan, ano, paano yan nag-umpisa, be?
Tumubo lang po.
Tumobo? H- hindi ba yan kuya na untog noong bata pa?
Hindi ah.
Ay, Diyos ko.
Para sa tenga yung aking na, tenga yan.
Sa tainga?
Tenga ba lang, no?
Sa tainga nag-umpisa?
Okay, parang ano siya.
Na,
Masakit-sakit po yung tenga ko tsaka ulo. Tapos may tumubong maliit na parang bukol.
Parang tigyawat.
sa tainga? Sa loob ng tainga?
Sa likod po, likod po ng tenga.
Ay, sa lo-
Parang tigyawat siguro, na-infectionan.
Pero hindi pa siya, hindi nyo na pa doktor agad-agad?
Pa-doktor naman po.
Yung maliit pa po or parang pigsa pa lang, napa-doktor po ninyo?
Hindi, hindi parang binabaliwala kasi akala pisa lang, gano'n. Nung lumala na, yun, napadoktor naman.
Ah, hindi mo na.
Kaso nga lang talagang, ah,
Mm-mm. So malaki na siya nung pinadoktor. Ay, Diyos ko, Lord.
mm,
Parang ano, kawawa naman si Bibi. Kung hindi pala talian ng panyo, hindi siya pwede.
no, eh, pwede naman, no, pag, pag may bagong ligo, tanggalin niya para nakasingaw, di ba? Ah, pag siya lalabas ng bahay, tatakpan niya.
Mm-mm, Diyos ko.
Pag siya bagong ligo, ino-open, sabi ko open, para nakakasingaw din.
O kasi baka pag walang takip, baka lalangawin.
Hindi, pag, ah, uh, tsaka minsan nahihiya rin siya, yan.
Lalangawin, no? Mm. So sa kalagayan mo na yan, Be, hindi ka na lumalabas sa bahay doon, maglalaro? Dito?
Laro, hindi, pero lumalabas yan. Pag gusto niya kumain sa park, napunta sa park, nabili pagkain, nakakalabas naman.
Mm, na pwede pa siyang bumili ng pagka,
Oo, nabili pagkain sa labas. Pag gusto niya lumabas, nalabas. Tapos nauwi na rin, gano'n. Hindi nga lang siya pwede maglaro, siyempre, baka uh, mas masagi.
baka ma... Mm-mm.
Oo, yan.
So, ang tagal na ng sakit, twelve years na.
Mm. Oh, mga ten, uh,
Dinadala mo yan?
Opo.
Sus, Ginoo. Ang laki na, no? Kasi akala ko kanina maliit lang.
mm. Mm.
Pero nakita ko na umuumbok na talaga siya.
Mm.
Sus. Eh, hindi pa to siya inadmit sa hospital, kuya?
Eh, matagal na rin din na-admit kasi gawa ng ano eh.
Pero dati po, na-admit po kami sa P G.
Na-admit? Saan?
P G.
Anong sabi ng doktor?
Hindi daw po magalaw tong bukol ko kasi madami daw pong ugat.
Na madadamay.
Opo.
Ah, uh, tsaka una-una, per financial din ang kailangan. Kasi hindi naman mga sugat-sugat na lang eh. Ulo kasi yan eh.
Mm-hmm.
Eh, wala rin naman mga pera din kami dito. Na para isugal yung ganyan, wala nang pera.
So, oo.
Kaya mga first aid, first aid na lang. Inom ng gamot, pakainin mo na maayos.
Yung alagaan na lang siya, bantayan, gano'n lang.
Tapos may gamot din siyang maintenance, maintenance na gamot.
Ah. Uh, pag, ano, pag medyo kumikirot na mo,
Pag sumasakit lang po, ano, paracetamol Biogesic.
ah, yun lang.
Pwede, paracetamol na biogesic. Mga mefenamic.
Ah, hindi, bawal sa kanya mga, ah,
Ay, hindi pwede. Biogesic lang talaga, sabi ng doktor. So, sa mga ano, sa mga antibiotic, wala talaga siyang, ah, isa lang, isa lang talaga siya.
bawal antibiotic kasi baka maano yung ugat. Ah.
Mm. Pati yung kamay mo, na ganyan na siya, be.
Opo.
Bakit na ganito yung kamay ko yan?
Hindi, gawa ng, kasa, kasama rin sa sakit ng ano, ah, yung naano, naano yung katawan niya.
Sa, sa bukol. Ah,
Hindi na po ako tumataba.
Ah.
hindi ka na tumataba. Kumbaga ay na, yung mga ugat sa ulo, inaano na yung mga kaugatan papunta dito sa ano.
Uh, inaagaw. Inaagaw na siya eh.
Kasi eto guys, oh, lumiliit na oh.
Oo.
Hin- Nagulat ako kuya na twenty-six years old na pala si Bebe.
Oo.
Oo.
Akala bata pa eh.
Oh, akala ko talaga bata pa siya.
Hmm.
Oo. So ano be, ano?
Siya ang panganay yung magkakapatid eh.
Ha?
Siya ang panganay, ikaw ba lang panganay, no?
Ikaw ang panganay?
Oo, yung mga kapatid niya.
Pangalawa sa panganay.
Ay, pangalawa sa panganay.
Pangalawa.
Ay,
Pangatlo. Yan, pangatlo. Babae, pangatlo.
biglaan lang siyang
Hmm.
Opo, biglaan lang.
tumubo.
Una, akala, bali-bali, wala. Akala lang mga tiga-tigawa, tubukol, ano lang.
Mm-mm. Or baka naman lang na simple lang muna siguro siyang ah, parang tagyawa tapos na pabayaan.
Oo.
Dapat may mga antibiotic na yun dati, no?
Bali, wala.
Mm. Ano sabi ng mama mo?
Wala po.
Mamaya, nagtrabaho para meron din yung pag may pagkain sa kanya, binibigay ka trabaho.
Mm-mm. So, ayan, may mayroon kang stock na gamot. Mayroon pa.
Wala yan.
Wala ka ng stock na gamot?
Kaya pagdating ng tatay niya, pagdating ng tatay niya Sabado, Linggo, nabili ng gamot.
Eh, paano? Halimbawa, pag kumikirot yung bukol mo?
Nabili lang po kami minsan.
Nabili na lang po.
Ah, natakbo sa dyan sa Mercury Drug, nabili lang kami.
Mm.
Kasi malapit lang naman yung butike niya sa may Salamanca eh.
Mm-mm.
Salamanca, yan lang. Bitakbo na lang.
Mm-mm.
Kasi hindi namin sinasanay sa gamot din eh. Mahirap din eh.
Oo. So, maapektuhan din yung kidney niyo, no?
Oo, kaya lang pagkain lang, alaga, huwag mo siya bigyan ng stress.
Oo.
Kung ano yung pagkain, bigay mo.
Mm-mm.
Yun lang naman yan eh.
Mm-mm. So, ano bang mga favorite mong pagkain, Bi? Malay mo may makapanood sa ating vlogs, mga O F W nating mga kaibigan.
Oo, maawa.
So, kahit hindi mga O F W, kahit dito lang sa Pilipinas, yung may kaya, ano ba ang gusto mong ah, sabihin sa kanila?
May kaya. Oh, may kaya, may, may sobrang pera.
Anong favorite mong pagkain? Kasi sa mga ganito, pagkain lang ang kailangan, no?
Oo, taas mo yung balong.
Mm-mm. Ano, anong gusto mo, Bi?
Pagkain.
Pagkain?
Kahit yung mga ano lang, malalambot na pagkain.
Oh, mga mamon, mga, oo.
Malalambot? Ah, Fudgy bar?
Po, hirap po ako sa matitigas.
Oh, kasi gawa nga, buto yan eh.
Masakit po sa ganito.
Ah, uh, hindi bawal sa kanya yung matigas sa tinapay.
Oh, matigas na tinapay. Pero sa mga sliced bread, yung dinala ko, pwede
Bawal lang sa kanya. Oo, oh, pwede man. Oo,
Pwede naman po.
ka. Mm-mm.
oh, kasi may palaman yan.
Oo, sa mga halimbawa fried chicken, hindi ka pwede.
Palaman siya.
Pwede naman din.
Oo.
Pwede rin para dahan-dahan lang ano. Ano bang favorite mong kainin? Halimbawa, ay sinigang
Sinigang po.
Oo.
na ba, ano, manok or baboy?
Baboy po.
Oh, yun.
Basta may sabaw.
Oh, mm.
Marami siya nakipag may sabaw eh.
Mm-mm. Malay mo, di ba, pagpalain tayo sa ating Diyos.
Oo.
Tapos makapagsunod ko dalaw dito, magbigay-bigay ulit tayo ng ano, yung pagkain mo, di ba? Mm-mm. Kasi ano, ramdam ko talaga nung nakita ko siya, kuya, naramdaman ko talaga na hirap.
Hirap. Lumalaban lang siya eh.
Mm-mm.
Kasi taon mo bilang, taon mo dalhin yan, talaga mahirapan ka eh.
Lumalaban.
Kung sa iba yan, di na kaya eh.
Mm-mm. Oh, at saka ang lakas ng loob niya no na ano talaga, no.
Oo. Lumalaban lang siya.
Mm.
Samantala yung mga iba dyan, malakas pa, namamatay na siya. Masakit siya, pero lumalaban siya.
Mm-mm. Pero kain lang talaga ito, kain lang kain din, no.
Oo. Kain lang, as kung anong gusto niyang kainin, papabigay mo.
Opo.
Mm-mm. So hindi so ito guys, no, para makita natin ang bukol. Hala, yun, akala ko talaga simple-simple lang. Sa mga ano ha, ah, para lang to sa mga adult. Yan pala ang tinatakpan, kaya pala hirap si baby na ano na mag-ano kasi yung tainga niya, no. Buti nakakarinig ka pa, be.
Hmm.
Nakakarinig ka.
Oo, nakarinig naman siya.
Kaya gum-, ah, masakit, nahirapan siya magnguya kung matitigas na pagkain kasi dito pala ay oo, maabot.
Apektado yun eh. Apektado na yun.
Pero sa likod, be, kala ko talaga maliit lang.
Wala naman.
Oo, kawawa naman si baby, malaki pala talaga ang bukol.
Hmm. Kaya ano lang yan, linis lang, paligo, uh, betadine.
Oo. Ah, mga panglinis sa sugat po.
Yan, kailangan din niya betadine.
Betadine at saka agua oxinada po
Betadine, bulak, alcohol.
ang kailangan niya.
Kailangan niya. Ah.
O, guys, sa mga makapanood nito, no, kailangan ni Bibi alcohol, betadine, uh, agua oxinada, at saka bulak.
Betadine, alcohol. Ah, tsaka gloves, ma'am, gloves.
Yun lang. Ah, gloves.
Gloves, plastic. Yung para panlinis.
Oo, ah, plastic gloves kasi para isuot para pag naglinis sa sugat ni Bibi.
Ah. Ah, sino niya maglilinis? Mm.
Mm-mm. So,
Para nakaka-presko yung sugat niya, nalinisan.
oo. Kuya, sa gusto namang pumunta dito kay Bibi, malay mo may gustong pumunta. Saan ba ito matatagpuan si Bibi?
Dito lang, ma'am.
Anong address po dito?
L T O side Samonte Park, Cavite City.
Oh, yan guys, sinong gustong dumalaw kay Bibi, magdala ng pagkain kasi yun lang kailangan ni Bibi, mga mavitamins na pagkain, no?
Ah. Ah.
Basta yun ay malambot, ay okay okay sa kanya.
L T O side Samonte Park, Cavite City. Alam na yan.
Opo. Anong hiling mo sa ating Panginoon, Be?
Sana po gumaling na po ako.
Para hindi ka na mahirapan sa sakit mo. Kasi sino bang hindi mahumiling sa Panginoon na gusto pang gumaling para uh,
Mm. Oo, kasi lahat ng mga classmates niya, malakas siya lang, hindi.
mm, siyempre masakit din sa ano na ganyan ang kalagayan kay ano ni Bibi, no?
Mm.
Mm, kasi sa ating mga normal na ano, wala tayong mga sakit.
Oo.
Magsudong sa mga Bisaya ba, magsudong kay Bibi ay talagang ano, maawa.
Maawa ka talaga eh.
Bakit ka umiiyak, Be? Ba- bakit bakit ka umiiyak, Be?
Wala po, gusto ko na po gumaling.
Gusto ka nang gumaling? Ay, Diyos ko.
So guys, siyempre naramdaman din natin yung lungkot ni baby kaya siya umu umiiyak nga kasi gusto niyang gumaling din. Hirap na hirap na daw siya sa kalagayan niya. Ayan. So kung sinong gustong bumigay, magbigay ng ano ha, mga tulong dyan, pwede kayo dito magsadya, no? Kung hindi naman kayo makapunta, ay pwede naman kayong uh, iabot na lang sa akin at ipapakita din natin yan sa vlogs kung sinong uh, gustong magbigay. Ayan. Basta kailangan niya, pwede siya sa Bear Brand na gatas. Kasi ngayon ang dala ko ay Milo lang kasi hindi ko naman alam kung oo,
Bear Brand talaga maganda, ma'am, sa bata. Kasi gatas yan eh.
gatas talaga, no?
Ah, Bear Brand talaga dapat.
Pang-adult na kasi twenty-six years old na pala siya.
Ah, kahit yung sa lata, sterilize tapos inumin lang.
Mm-mm. Bi, wag kang ano, bi, wag kang umiyak. Kailangan lakasan ang loob mo, ha? O, o wag mong isipin na may sakit ka.
Laban.
Kasi laban lang.
Laban lang.
Kasi alam yan eh, hindi ka bibigyan sa Panginoon ng ganyan na hindi mo kaya, no?
Ah,
O ganyan isipin mo, ako nga, kapag malungkot ako, alam mong ginagawa ko, tumutulo rin luha ko. Pero iniisip ko yung, yung nangyari dati sa, di ba bata ka pa noon, yung mga nangyari na magagandang bagay sa buhay mo noon, palagi mo yung isipin. O, maging masaya ka rin.
uh,
Huwag mong isipin yan kasi lahat naman tayong mga tao, doon tayo pupunta.
ah, diyan din tayo uwi lahat.
No?
Malakas may, malakas may sakit, diyan tayo uwi talaga.
Oo.
Iba nga biglaan lang eh.
Oo, tama.
Malakas pa.
Mm-mm.
Big na mawala rin.
Mm-mm.
Tapos kagabi, meron dyan nahulog na bata. O, namatay agad. Bata pa yun, nakabuo sa labas.
Pero, hmm, ramdam ko rin ang kahirapan ni baby.
Kagabi lang. Oh, mahirap talaga yan. Katasino eh. Yung sumat na ng tiyan mo nga lang, hirap na eh.
Mm-mm.
Ayan pa kaya.
Ikaw. Oh, huwag na maiyak. Ang gusto ni Bibi, ano, baboy na sinigang.
Oh, happy lang.
Parehas pala tayo, favorite, Bi.
Oh, sabaw, sabaw.
Gusto ko, pero hindi ako kumakain ng baboy.
Ah, Muslim.
Mga, <laughs> hindi, mga isda po, yan.
<laughs> Ah, sinigang isda, yan.
Oo, sinigang na isda, bangos.
Bangus.
Pero sa'yo, ay gusto mong sinigang na baboy, baka pag bumalik ko dito, puhon, puhon sa Bisaya yun.
Ah.
Ah, puhon, ano ba yun sa Tagalog? Nakalimot na ko, puhon.
Ang tagal.
O, oh, katagalan, baka bumalik ako.
Oh, kata, bumalik. Oh.
Yung sa awa ng Panginoon yata, puhon.
Ah, makabalik. Ah.
Oo, makabalik ako, sunod, hindi man sunod araw o sunod linggo, uh, bibigyan kita dito, ha?
Ah. Mm. Sa linggo, nadabwa, ganon.
Basta, kailangan lumaban ka lang. Kailangan huwag kang mag-iyak-iyak.
Pray.
Pray ka lang sa ating Panginoon, no?
Pray. Yung iiyak mo, i-pray na lang.
Mm-mm. Basta yun lang sundin mo. Pag malungkot ka, uh, ano, isipin mo yung magagandang nangyari sa buhay mo, no?
Pray. Ah, sa, sa Diyos kasi walang imposible eh.
Mm-mm. Oo, walang imposible sa Diyos.
Walang imposible sa Diyos.
Mm-mm.
Pag, kahit anong sakit, basta sa Diyos lang, walang imposible.
Laban lang. Oo.
Gagaling, gagaling ka.
Yun lang ang kailangan natin, Bi. Kasi, kumbaga ay uh, alam ng Panginoon yan, no?
Ah, hindi ka bibigyan ng Panginoon niya kung hindi mo kaya eh.
Mm-mm. Malay mo, may magandang balak si God sa'yo, di ba?
Ah,
Huwag kang mag-iyak-iyak kasi mamaya maiyak ako, be. Yung make-up ko, be, ah, tingnan mo. Sa palengke ko lang to binili.
uh,
<laughs> Dapat nagtatrabaho na siya ngayon.
oo, dapat trabaho niya. Yung mga ibang sa lalaki niya, nagtatrabaho na.
Anong height mo, be?
Tayo nga, tayo nga.
Ah, tayo balong. Sabi ka ni ate ng pantalon, oh.
Ah, di ba guys, hindi ko, kala ko talaga mga ten years old or mga twelve years old.
Ah, ah.
Yung baga ay ano na, twenty-six years old na si Bibi, no?
Hmm.
Ayan. Sabihin mo, be, kaya ko to.
Kaya ko to.
Ah, ayo.
Yes. <laughs> Kailangan magsaya tayo, di ba, no?
Ayo. This goes, eh, gano'n.
Oo. Dito sumasakit. Yung, ang dito lang ang bukol ang sumasakit sa'yo.
Minsan, inilot lang, isang ilot ko. Sa likod, inilot-ilot.
Ah, salik. Kailangan may haplas lang.
Ah, uh, tapos konti ko dandan lang. Ah, oh, yung mga, ah, yeah.
Haplas na mga yung medyo maanghang. Efficascent. Oo, kailangan.
Pag nangangalay, hilutin kamay, nangangalay, ngalay-ngalay.
Mm-mm. Oo. So, ayan nga guys, oh, wala dito ang mama ni Bibi, no, kasi nagtatrabaho.
Sa trabaho.
So, oo, nagkagandahan.
Gandahan.
Oh, maga magaganda yung ate ni Bibi, an, ate or hindi?
Ah, bunso, mga kapatid niya.
O, maka, mga, ano, mga nakakabata pa sa kanya.
Bata. Ah.
O, magaganda sila, no? So, kumusta pala ang buhay ng mga ganito, kuya?
Masaya rin na mahirap, ma'am. Masaya yung pag walang bagyo.
Mm-mm.
Pero pag may bagyo, nakakatakot. Kasi dyan yung hangin, uga. Tapos pag high tide, pag medyo gulo, ganito ito yung sa sahig namin, ito yung dagat, pag may alon, ginaganon, makalampag.
Ah. Mm-mm. Mm. Eh, baka hindi kayo natakot kung baka ma maanod kayo?
Hindi, pag nanawagan, ano naman ka na, pag sinabi ng barangay captain, evacuate na kayo.
Oo.
Evacuate na sa barangay na.
Mm-mm. Pero itong sahig na, sahig na to, hindi mag-abot ang dagat dyan.
Ganun lang. Hindi, ma'am. Siguro mula ito yung sahig namin, dito pa.
Ah. Mm-mm.
So, may natira pa rin akong kawayan doon para itayo.
Mm-mm.
Kakaayos lang to.
Pero ano no, hindi naman delikado, may bata na maliit.
Hindi, ma'am. Nakapako lahat yan eh.
Oo. So ito guys, uh, si kuya nga, ilang taon na kayo naninirahan dito, kuya?
Ano lang kayo, mga twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-four, four years pa lang.
Four years?
Ah.
Pati sila si Bebe, four years din?
Hindi, sila, sa, sila sa kabila kasi. Dati nandiyan sila nakatira sa ate ko.
Oo.
Eh, medyo malaki rito. Kaya dito na sila lumipat.
Mm-mm. Tapos yung mama magpapa nila, nagtrabaho.
May mga... Ah.
Mm-mm. So yun lang guys, no? Kailangan natin na mayroong gamot si Bibi uh, pas, para sa tamol na biogesic, tapos mga pagkain na mga mal, medyo malalambot lang at saka mga uh, pwedeng sabawan sa kanya kasi para makahigop siya ng masarap na sabaw, no, Bino? So kuya, uh, marami talagang salamat sa pagtanggap niyo sa akin dito, no?
Apo. Salamat din, ma'am.
So uh, baka maraming makapanood nitong video na to.
Hmm.
Anong uh, manawagan kayo, baka may gustong tumulong.
Ah, sa mga nakakita po sa pamangkin ko, ah, pwedeng tumulong, welcome po kayo sa amin. Maraming maraming po salamat sa mga taong nakakaunawa at pwedeng tumulong. Salamat po.
Mm.
Ma'am, kasi may pinumiling eh.
Oo.
Ah, ah, uh, kusa lang, kung ano pong ibigay, salamat lang po, ganun lang.
Sa kanila lang ibigay. Mm-mm. Ayan.
Hindi naman po kasi pwede sa pilitan eh. Alam ko naman na mga volunteer din sila na gusto din tumulong, di ba?
Mm-mm.
Ganun lang naman.
Oo. Mm. So, ik- ikaw, Be, anong gusto mong sabihin sa ating mga viewers?
Kung dumating, salamat, no?
Sa mga gusto pong tumulong sa akin, sana po matulungan niyo po ako.
Kasi malapit ng Pasko, no?
Kasi po malapit na Pasko.
Ah, yun.
Oo, tingnan niyo guys ha. Tingnan niyo guys, si Bibi kahit may sakit, at least ngumiti. Kasi masaya din ako pag nakakita ako, makita kita na ah, ngumiti, di ba no?
Mm.
Bawal lang malungkot, no?
Opo.
Ah, bawal.
Mm-mm.
Ang,
Kailangan laban lang.
Opo.
Mm-mm. So, ayan nga guys.
Po, nagustuhan ko po.
Mm-mm, yan.
Maraming salamat po.
So guys, ayun na kasi parang ginabi na ako ngayon dahil galing pa ako dun sa ano, tapos dumiretso ako dito, no, kasi marami akong nag-vlogs ako tapos diniretso ko kasi yung oras ko talaga hinati-hati ko lang kasi siyempre trabaho tapos vlog.
oo. Five o'clock. Ibang lugar. Ah, marami kayo pinuntahan, ma'am, no? Oo. Hinati-hati nyo lang. Oo. Oo.
Noong linggo dapat ako magbalik kaso lang hindi ako nakapunta. Eh sabi ko <clears throat> sabi ko sunod na lang dalawin ko si Bibi.
Oo. Kasi may bagyo rin kasi mga parang ano.
Bawal ang maglungkot ha.
Opo, bawal.
Mm-mm.
Salamat po.
Mm-mm. So yun guys no, kasi ginabi na nga tayo kuya.
Ah.
Maraming maraming salamat.
Alright, thank you, ma'am.
Mm.
Thank you, ma'am.
Medyo matangkad pa ako sa'yo pero matanda ako <laughs> sa'yo. Laban lang ha? Hmm? Ayoko nang maging malungkot ka ha.
Opo.
Sige, salamat.
Salamat.
Magbabay ka sa ating viewers. <laughs> Ngumiti ka, ayoko malungkot. <laughs> Diba no?
Opo.
Ah, ah, so ayan nga guys no, dito na magtatapos ang ating vlog. Sa mga gustong tumulong, uh, pwede nyo ditong sadyain. Ah,
Side, L T O side, Cavite City.
uh, sa nabubulol po talaga ako kasi parang nasiro balance ang atong utak ngayon, no? So ayun nga guys, no, yun ang sabi ni Kuya, pag gustong tumulong, pumunta lang kayo dito, no. Uh, hindi naman sila nang, nanghingi ng mga kung ano-anong mga tulong, ang ibigay lang ninyo ay tatanggapin nila. So ayun lang ang kailangan ni Bibi, no, kasi uh, yun lang ang hiniling mo. Okay. Hindi ako mag mangako kung kailan ako makabalik. Basta, alam mo na, sisipot na lang ako dito, no?
Opo.
Ah, sige, basta palagi kang masaya, ha?
Opo.
Pwede rin kang mag-message kung may cellphone ka, pwede ka rin mag-message sa Facebook page ko, GangGang T V Vlogs.
Opo.
Di ba? So, so maraming salamat, kuya. Maraming, maraming salamat sa inyo. Di, maraming salamat. Always sexy, oh. <laughs> Salamat.
God bless, ma'am. God bless, ma'am.
Okay, thank you. Kasi mag-ikot-ikot pa tayo. Ay, be.
Ma'am, ingat kayo sa daan.